Malaking pagbabago ang hatid ng work from home setup sa mga empleyado. Marami ang nakapaghanap buhay habang komportable sa loob ng kanilang mga bahay. Kaya maraming ganadong bumili ng kanya-kanya nilang gadget na gagamitin sa trabaho. Ang nakilala kong si Rica, sinikap talagang makaipon para makabili ng sarili niyang laptop. Sakto namang nakapasok siya sa isang e-commerce company noong kasagsagan ng pandemya. October 21, 2021, laking tuwa ni Rica nang makahanap siya online ng buy one take one na laptop.
Pang-work ko po sana kasi pandemic po nung time na yun, di ba po? Nag-inquire po ako sa Facebook po, nakita ko po yung post po nung babae. Bali, nagtanong po ako kung magkano, tsaka specs po nung laptop. Sabi niya po is 4K po.
Nakausap niya ang seller na nagpakilalang si Abby Guayco. Sa post niya, nakasaad na magsasara na ang store nila at nagpapaubos na lang ng stocks kaya mura nang ibinibigay ang mga gadget kasama na ang ibinebentang laptop na gustong bilhin ni Rica.
Nagtanong po sa kanya kung saan po location niya. Sabi niya po sa akin, taga Palawan siya. If okay lang po daw sa kanya, meet up. Sabi ko po sa kanya, malayo po. Ganun. Sabi ko, bali ano pong mode of shipment po na pwedeng ano. Sabi niya po sa akin, LBC.
Magaling sa sales talk si Abby kaya hindi raw mahahalata kung may sinasabi itong hindi totoo. Napapayag siyang mag-down ng 2,500 pesos para sa laptop. Nabigyan din kaagad niya si Rica ng date kung kailan maide-deliver sa kanya ang binibiling item.
Parang na-hype po ako dun sa sinesend niya po. Tapos sabi ko, bali ilang araw po darating. Sabi niya, 2 to 3 days daw po. Eh, to Palawan pa po siya.
Nang i-check sa website ng courier na magdadala umano ng mga laptop, ang lead time na ibinigay ni Abby kay Rica, tugma naman ito sa delivery time ng buy one take one na laptop na galing Palawan at i-deliver sa Caloocan City. Kaya kahit paano nabawasan ang pagdududa niya.
Bali po, nagtanong po ako sa kanya nun na kung ano po yung mode of payment po namin. Sabi niya po sa akin, e-wallet na lang po.
BudolAlert! Hanggat maaari, dapat cash on delivery ang mode of payment sa papasuking transaksyon. Kung magbabayad online, siguraduhin verified ang e-wallet account na pagpapadalhan ng inyong bayad.
Pero dahil unang beses niyang bibili ng gadget online, hindi rin basta-basta nagtiwala si Rica. Sinubukan pa raw niyang tanungin si Abby kung pwedeng mag-cash on delivery o COD na lang.
Pay now din po, ganun sabi niya sa akin. Ang ginawa ko po, sabi ko sa kanya nun, hingi po ako ng assurance na kung legit po talaga yung transaction natin, ganun sabi ko sa kanya. Sabi ko sa kanya, wag ka po magalit kasi parang yung tono niya po ng pag-aano eh, parang kinokonsensya ka na po na ano, na totoo talaga siya na tao.
Sis, pwede po humingi ng assurance ngayon na legit po yung transaction natin?
Sis, tao po ako kausap. I can send my ID too. Or gusto mo, sabay tayo pumunta ng padalahan po.
Nagpadala ang nagpakilalang si Abby ng mga pruwebang legit siyang seller. At para quits, hiningi ni Abby ang ID ni Rica bago niya ibigay ang kanya.
Nag-send po ako sa kanya ng IDs, mga IDs ko po. So yung ID with pictures, paulit-ulit po siya. Nung time na yon na sabi niya, pwede po maliwanag po yung ano, picture. Sabi niya, tapat daw po ako sa ilaw, ganyan. Para kitang-kita po talaga siguro yung ID ko.
Matapos nilang magpalitan ng IDs, nakumbinsi na si Rica na ituloy ang transaksyon kay Abby. Pero dito na niya napansin na minamadali na siyang magbayad agad ni Abby. May lakad?
Sabi niya, ano, baka maubusan ka, ganyan. Kasi baka ano, next week, hindi na ganito yung price, sabi niya ganun. Kasi limited lang to kasi dami rin nag-order sa akin, sabi niya. Kaya parang na-trigger ako na i-push na magbigay ako ng partial sa kanya nung time na yun.
Kaya walang patumpik-tumpik, in-express send agad ni Rica ang halagang 2,500 pesos na down payment at shipping fee.
Tapos yun po, sabi niya, sige ma'am, i-ano ko na po, i-reserve ko na po to sa inyo. Bali, ano po, pag send niyo po sa akin ng full payment po, bigay ko po sa inyo yung tracking number.
Kumpleto ang drama ng kausap niya. Kung sino man ang nagdirect sa kanya, magaling magaling. Kaya pinadala naman agad ni Rica ang natitirang balanse na 2,000 pesos.
Nag-send po siya sa akin ng picture. Pero wala po yung mukha niya, yung mismong store lang yung nandun. Tapos, nung sabi niya, dito na po ako ma'am, papadala ko na po yung item. Tapos pinicturean niya din po na may dala siyang box. Ay, legit naman pala. Kaya hindi ko na rin po siya binidyo call nung time na yun.
BudolAlert! Makipag-video call sa kausap para masigurong legit ito bago magbayad. Kung ayaw pumayag, magduda na. Baka budol yan.
3 araw lang dapat natanggap na ni Rica ang biniling buy one take one na laptop. Pero ang nagpakilalang Abby, best actress in a kontrabida role pala.
Sinend niya agad yung tracking number. Tapos pag research ko ng tracking number, not match po yung tracking number na lumalabas. Sabi ko po sa kanya nun, bakit po ganon? Mga ilang minuto po, bigla na po siya nang block.
Natangay ng nagpakilalang Abby ang award na 4,500 pesos na budol money mula kay Rica.
Sabi kong ganon, na <laughs> sabi ko, ay, sabi ko, bakit na-scam ako? Pinagtrabahuan ko po yung pinambili ko dun eh. Tiniis ko na hindi masyadong gumastos.
Kahit na-block na siya ng kausap niyang seller, hinanap ni Rica ang pangalang Abigail Guayco sa social media. Pero nasorpresa siya sa nakita niya.
May lumabas pa na Abigail Guayco. Tapos yun na, parang inaway ko po yun, yung Facebook account na yun na, ano, ibalik mo pera ko, ganyan. Niya, manloloko ka, scammer ka, gano'n. Sabi ko, i-report kita sa police. Sabi ko gano'n sa kanya. Tapos sabi sa akin nung Facebook account na, real account pala talaga ni Abby Guayco. Sabi niya sa akin, hindi, di po ako yan. Sabi niya gano'n. Na scam din po ako nung scam sa inyo. Sabi niya gano'n sa akin.
Isang kaso ng identity theft ang nangyari kay Abby Guayco. Ginamit ng mambubudol ang legit niyang pangalan at identification card para lokohin ang buyer na si Rica. Nadawit siya pagkatapos niyang bumili rin ng gadget sa isang seller na nakilala lang niya sa pangalang Cherry May.
Nagbebenta siya ng phone. Kasi sabi niya doon, yung phone daw po binibenta niya kasi yung nanay niya daw po may sakit.
7,000 pesos lang ibinibenta sa kanya ang high-end at mamahaling phone. Ang mura ha, pero it's a trap na pala.
Para makasure ako na nakukunin mo yung phone, kailangan mag-send ka sa akin ng ID. Tapos, ayun po, nag-send ako ng ID sa kanya. Tapos sabi niya po sa akin, sis, pwede kasama ka sa ID? Tapos nag-send po ako. Tapos yung sinend ko po na picture, may filter pa po yun. Tapos sabi niya, ay sis, wag mo lagyan ng filter para malinaw. Tapos ayun po, ginawa ko din yun. Tapos, then yun na. So sabi ko, isend ko po yung 2K.
BudolAlert! Huwag kung kani-kaninong magpapadala ng ID at selfie. Lagyan ito ng watermark para hindi magamit ng iba. Watermark ang tawag sa pangalan, lagda o anumang patunay na sa isang tao ang larawan.
Once na yung seller nanghingi agad sa iyo ng information, paki-fill up po ito, ilagay niyo yung pangalan, ilagay niyo yung contact number, address, tapos yung ID, hinihingi pa yung ID, wag na wag kayong maniniwala dyan. Doon pa lang, Isipin nyo na na-scam talaga yan. The mere fact na hinihingi sa'yo yung information, pwedeng gamitin yan sa masamang bagay pag binigay mo. So, wag na wag nating ibibigay yung mga information natin sa ibang tao.
Nang magbayad si Abigail ng 2,000 pesos kay Cherry May, hindi dumating ang binili niyang cellphone. Nalaman na lang niya na ginagamit na pala ang ID at mga larawan niya para mangbudol pa ng iba. Isa na nga sa mga biktima si Rica at hindi lang pala siya, kundi marami pa. Hanep, reuse and recycle.
May mga nagchat-chat po sa akin na ganun. Pero pailan-ilan, mga 10 siguro, ganun.
Actually yan, pag-uusapan niya, i-glitch.
Tapos, yun, kasama po dun si Miss Rica sa mga scam. Tapos yun, in-explain ko kay Rica na sabi ko ganun nga yung nangyari sa sitwasyon ko, na na-scam din ako. Yung stress, yung anxiety, hindi ka po makatulog kakaisip kasi kinabukasan, iisipin mo, may magchat-chat na naman sa'yo. Kasi nung time na yun, buntis pa po ako. Maraming, maraming silang sasabihin sa'yo, may mga nagbabanta, may mga hindi talaga naniniwala.
Dumulog din agad si Abigail sa mga otoridad. Sa halip na magtago, pinayuhan siya ng mga ito na harapin ang mga maghahanap sa kanya para patunayang wala siyang sala.
Sabi nila daw po is, kung ano po yung nakalagay na name dun sa ID na sinend ko, yun daw po yung ilagay kong name sa Facebook ko. Para at least kung may isa-search man ako ng mga na-scam, madali po nila ako mahanap and makakapagpaliwanag po ako ng side ko.
Tapos na ba? Nako, hindi pa pala. Pagkatapos gamitin ng mambubudol ang ID ni Abigail, sunod naman ginamit ng scammer ang ID ni Rica.
May nag-message po sa akin na scammer nga daw po ako, ibalik ko daw yung pera nila, na-scam daw sila ng gantong halaga. Sobrang ano po, stress. Tapos parang natatrauma ako.
Hindi lang daw online kinumpronta ng mga galit na galit na biktima si Rica. Hindi kasi sila aware na pati si Rica, biktima rin ng identity theft.
Stress na po ako dun sa tao na yun. Kasi grabe yung ginawa niya sa akin eh. Sinira niya po talaga pangalan ko. Parang ako pa po yung lumiit yung mundo.
Mahigit 20 na ang nabiktima ng mambubudol gamit ang mga ID at selfie ni na Abigail at Rica. Kaya umabot na sa punto na pati pangalan ni Rica nadawit pa sa milyong halaga ng cryptocurrency scam. Sobrang perwisyo ang idinulot nito sa kanya.
Mamaya bigla na lang po akong kidnapin dyan, bigla na lang akong barilin dyan. Kaya parang naano na po akong maglabas-labas or mag-standby po dyan sa labas.
May siya ulit nag-chat, nag-start na mag-ano sa'yo. Sinamahan naman namin si Rica para maghain ng reklamo sa PNP Anti-Cybercrime Group. Bukod sa pagbibigay ng salaysay, pinagsulat din si Rica ng Affidavit of Denial bilang patunay na hindi siya ang may-ari ng mga account na gamit ng scammer.
Kailangan kung talagang duda kayo, isa sa mga paraan para ma-assure no na ito talagang tao ay siya talaga yung nagbebenta, pwede kayong mag-request sa kanya na mag-video call kayo para makita mo yung totoong appearance niya. Kung nag-match ba yung ID na binigay niya, nag-match din dun sa video na nakita mo.
Nanawagan din ang PNP-ACG sa iba pang mga biktima na agad magsumbong sa kanila para mahuli ang mga nasa likod ng ganitong scam. Maaring tumawag sa kanilang hotline o pumunta sa pinakamalapit nilang tanggapan.